Hi guys, good evening. O, ayan. Nandito kami sa labas at bibili kami ng ulam.
Hindi, wala sa loob.
<laughs> Ulo. Anong oras na wala pa kaming ulam. So, nandito kami sa labas nagagala-gala para maghanap ng uulamin. Ang gusto kasing ulamin ay sisig. May sisig ba dito, be? Silog lang yan ito nga. Ano ba?
Yun yata yung sinasabi ni Kuya eh.
Eh, silog nga yan. Hindi wala namang sisig.
Baka meron.
Tanong natin.
May tanong ka ba? Ba hindi?
Hindi. Hindi. Tanongin natin.
Tayo eh.
O, videohan mo ako.
O, di ba? Yan, hindi kasi nagtatanong.
Ayan, sisig. Ito pa. one sixty-five. Full ba? Ay, bangus yun eh. Sisig rice. Bangus din yan eh. Ito pork, one oh five. one oh five. Ay, may rice na yan eh.
Tanong mo yung walang rice. Baka meron.
Rice. Magkano po pag sisig na walang? Alas five pesos. Ano, ito na, tita? Ha?
Ha?
Ito na. one hundred. Pork sisig. Dalawang pork sisig po. Yung walang rice. Isang maanghang, te. Kasi isang, ah, take out. Tignan mo, may nag-comment na sa post ko. Saan na? Ano? Wala na, nag-walk-in na ako. <laughs> Kanina pa ako nag-aantay. Ano ba yan? Naka, bida-bida ka na naman. Bida-bida, bida-bida. Ah, take out. two hundred, two hundred. Ano ba yan? Ano tayo na? two hundred. Bayad time na, bayad time. Ato.
Naka-space ka na mo! Ready, set, go!
So guys, nakabili na kami ng sisig. Antayin na lang namin maluto. Walking distance lang to sa amin. So malapit lang siya. Kabilang kanto lang. Akala ko kasi walang sisig dito eh. Silog lang kasi nakalagay sa labas. Pero pag pinasok mo siya, meron siya. Kapatid kong bida-bida. Ah! <laughs> Kita ko nga kanina. Tinag pa ako, di ba?
Panis.
Saan ka pa?
Panis. Oh. Panis.
Nga. Dalaga yarn.
Panis. Hmm.
Hmm, dalaga yarn.
Hmm.
Kasi kapag ano, ako na.
Ay.
Okay.
Nag-aaral lang mabuti.
Eh.
Nag-aaral lang mabuti. So, yung Boss Silog nga po pala guys, dito matatagpuan niya sa phase, phase five na to, no? Phase five. Sa phase five guys. Dito sa Southville, Pinugay. Malapit lang siya sa may court. Halos katapat lang din. Basta makikita mo yan dito, may second floor sila, pwedeng kumain sa taas. So, dito yan sa Boss, Boss Silog. Tikman natin yung sisig nila guys kung masarap. Gutom pa naman ako, hindi ako nagmerienda sa office kanina. Ako nagmerienda, hindi ako nagmerienda. Kaya nagugutom na ako. Tapos ano oras na tayo kumilos para bumili ng ulam? Ay, ano ulam ng mga bata pala?
Daliri.
Bili na lang natin ng fried chicken. No?
Hmm.
Fried chicken na lang sila. Yung luto na din. Para, alam mo yun, para pagdating sa bahay, kakain na lang. Dami ko ng gutom. Mga one hundred one. <laughs> Mga So, dito pala guys, meron din silang computer shop. Kainan na sila, meron silang computer. Ayan, di ba? Computer. Ayan. Meron din dito sa kabila. So, walang masyado nagko-computer ngayon. Gusto nyo bumili, punta na kayo dito. Phase five, Southville nine, Pinugay. So, sa mga taga Pinugay, hello! Tikman natin yung sisig nila kung masarap. Pag masarap yung sisig nila, alam ko na kung saan ako bibili, di ba? Dito na. Meron kasing sisig dun sa amin, sa may kapitbahay namin, pero maaga nagsasarado eh. Sa tanghali ka lang makakabili ng sisig, sa gabi hindi. So, antay lang tayo. Andun na si kuya. Nagluluto na.
Bahay daw yun eh.
Naamoy ko na. <laughs> Naamoy ko na. Naamoy ko na. Nagugutom na ako. Mga two hundred twelve na ang gutom ko.
Nandiyan ako.
Kuya, bilisan mo magluto. Ang dami.
Ay!
<laughs> Parang tama. Sumasandal lang eh. Pakaselan eh.
Nandiyan ako. Ano ba?
<laughs> Ah. Ayan guys, so malapit lang yan sa court. Teka na.
Kel, mama. Si Kel. Tara na.
So, nakuha na namin siya guys. Pwede na kaming kumain. So, malapit lang siya sa court guys. Phase five. Boss. Boss, boss, boss. Okay ka na? Hmm, kanin? Saan pupunta? Ah. Alam na. Sarap, sarap ng sisig nila guys. Mm. Sige.
Ano pa ba ko? Ano pa ba ko? Ano pa ko?